I-furnish natin ang kondong ito sa Megaworld Iloilo. I-comment mo kung alin dito ang trip mo. Contemporary, kung gusto mo ng kondong classy at guest ready, with furniture available at Mandaue. Minimalist, kung ang gamit sa bahay, minimal lang, less kalat, less stress. I-Marie Kondo mo ang condo mo. Bohemian, kung mahilig ka sa travel plants at ukay-ukay finds, magboho ka na, baby. Industrial, para sa mga feeling creative director na gusto ng bricks, pipes, at rugged-rugged look. Mid-century modern, kung idol mo si Don Draper ng Mad Men, pero wala ka namang alam sa advertising. Mediterranean, kung gusto mong mag-Europe pero di ka makatravel. Santorini feels, pero may Jollibee sa baba. Asian Zen, para sa mga tao na gustong tumira sa spa. Kalmado, tahimik, walang toxic energy. Futuristic, kung ang best friend mo ay si Alexa at si Siri at kabisado mo lahat ng apps sa balat ng lupa. Shabby chic, mahilig ka sa luma pero sosyal tingnan? Shabby chic yan, vintage pero pa-sweet. Rustic, kung gusto mo cozy feels na parang may fireplace, kahit mainit ang summer dito sa Iloilo. Traditional Filipino, parang bahay ni Lola sa uma. Native furniture, lakas maka-nostalgia. Pero dapat may condo ka muna bago ka mag-design-design. Bumili ka na sa kumpare kong sales director na si Ernest. The best yun!